Praise God. Mahaba man o maiksi yung pakikinig natin ng salita ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, ito ay naunawaan ng bawat isa sa atin dahil ito ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise God. Praise God. Yung topic natin, mga mahal, ay puntahan natin yung hallelujah, Dos Corinto. Lagi rin natin itong napapakinggan, mga mahal. Ngunit ito, itima lang natin ito, mga mahal. Praise God, hallelujah. Dito sa Dos Corinto nine City. Ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay na may kagalakan. Praise God. Ang, yan ang ating pinakatimang, mga mahal. Praise God. Yan ang nais ng ating mahal na Panginoon na sa ating pagbibigay sa ating mahal na Panginoon, ibig sabihin malinis ang ating puso, wala tayong puot, yung sinasabi sa Mateo, yung sa hallelujah, kung sakali man may pagkakasala tayo sa kapwa natin, yung sama ng loob, bago tayo maghandog, puntahan muna natin, humingi tayo ng tawad. Yun ang tinutukoy doon, mga, mga mahal na ating mahal na Panginoon, dahil iniibig niya ang nagbibigay na may kagalakan. Kaya sa pagbibigay, mga mahal, mahalaga ang pagbibigay upang tanggapin ng ating mahal na Panginoon ang ating binibigay. Hallelujah. Ganun, mga mahal, ang naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya sa ating pagbibigay, kasama rin doon yung ating pagsamba sa ating mahal na Panginoon. Kaya puntahan din natin yung Roma. Hallelujah, Roma dose. Alam na rin natin ito, mga mahal, Roma dose uno. Praise God, hallelujah. Praise God, dito sa Roma dose uno. Kaya nga, mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Yung sinasabing karapat-dapat na pagsamba sa Diyos. Di ba araw ng pamamahinga ngayon, mga mahal? Di ba nakasulat sa banal na kasulatan? Sabbath day. Hindi kagaya sa noong tayo hindi pa nakilala sa ating mahal na Panginoon, hindi tayo nagbibigay ng ating mga ikasampung bahagi at mga handog. Yung trabaho natin, pag wala tayong trabaho, kagaya ngayon, mga mahal, hindi sa simbahan ang punta natin, kundi ang punta natin doon sa mga beach. Doon tayo naliligo, mga mahal. Yun ay pamamahinga natin. Sa atin naman ngayon, mga mahal, hindi sa beach ang punta natin, kundi dito sa bahay ng ating mahal na Panginoon, upang ang ating mga kaluluwa Ang ating katawang lupa ay magkaroon ng kapahingahan, mga mahal. Kaya mahalaga yun, mga mahal, na hallelujah, sa ating katawang lupa, pahinga rin dito sa simbahan. Higit sa lahat, yung kaluluwa natin, pahingang pahinga. Dahil nakikinig siya ng salita ng ating mahal na Panginoon. Hindi yung mga bagay sa mundo, hallelujah, praise God, na ginagawa natin noong unang araw, mga mahal. Kaligayahan ng laman. Hallelujah, pupunta sa mga sayawan, masabi natin mga mahal, halimbawa lang mga, mga mahal. Yun ang ibig sabihin doon, hallelujah. Kaya, sinasabi ng Apostol Pablo na sambahin natin siya, praise God, na may, hallelujah, praise God, karapat-dapat na pagsamba, banal, hallelujah, praise God. Kaya sa ating mga mahal, sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, sa ating natutuhan, sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, i-apply natin ang ating sarili. Hindi lamang dito sa loob ng ating tahanan ng ating mahal na Panginoon, maging sa labas. Hallelujah, praise God. Lagi nating nababanggit ng mga mahal dahil ito ang pagsamba natin sa ating mahal na Panginoon. Yung ating dating mga ugali ay masasabi natin na hindi kalugod-lugod sa ating mahal na Panginoon. Maaaring masasabi natin, yun ay pinag-aaralan na natin, mga mahal. Yun ang ating pagsamba sa ating mahal na Panginoon. Kaya yun ang ibig sabihin doon. Kaya kung alam na natin ito, mga mahal, yung sinasabi sa Genesis, hallelujah mga mahal, praise God, puntahan natin. Yung si Amang Abraham, yung nagbigay ng ikasampung bahagi, mga mahal, praise God. Hallelujah. Praise God. Dito sa Genesis uh, fourteen, uh, labing-siyete hanggang twenty. Basahin natin, mga mahal. Sa pagbabalik ni Abraham, o